Padalawang araw nga pala namin dito sa Korea. Nandito nga pala ako ngayon kay Tiyo Manding. Pinapupunta ako sa Chunglan. Hello, Tia Miding. Nandito po sa Chunglan. Sige po, sige po. Yun nga, at inutusan ako ni Tia Miding na bumili ng 1 kilong baboy. Kanya daw isisinigang pang ulam namin. Kaya naman agad akong umalis. Pupunta kasi ako sa Baicheng, sa kabilang bayan. Doon kasi nakakabili ng baboy. Ang lakas nga pala ng snow. First time kong makakita nito. Sobrang lamig. Ito pala ang feeling ng napapatakan ng snow. Sobrang nababalot na ako ng snow sa katawan ko. Sobrang nilalamig na ako. Malapit na nga pala ako sa Baicheng. Nandito na nga pala ako sa tindahan ng baboy dito sa Baicheng. Pinatatadtad ko na kay Kuyang Koreanong hilaw. Mura nga lang pala dito ang baboy. Hindi katulad dyan sa Pilipinas sa atin. Sobrang mahal, parang tanga. <laughs> Pinatadtad ko na rin nga pala kasi parang walang gulok doon sa amin. Dumiretso na rin nga pala ako dito sa public market ng Baicheng. Bibili nga pala ako ng isasahog sa sinigang, ang dahon ng kampupot. Masarap to, guys. Yan nga pala si ate, Koreanang hilaw. Siya ang nagbebenta dito. Mahiyain nga pala siya kasi napopogian daw sa akin. Pabalik na nga pala ako sa Chunglan, sa farm ng Tia Miding. Sobrang lakas talaga ng snow. Balot na balot na ang katawan ko ng snow. Sobrang lamig. Ganito pala talaga ang feeling ng nasa North Korea. Ito nga pala ang kadugtong ng farm ni Tia Miding. Bale, ito'y tataniman ng mga cherry blossom. Sobrang laki ng lupa niya talaga. Sobrang yaman. Dito na nga pala ako sa Chunglan. Hindi ko na nga pala nabidyohan ang pauwi. Nabalot kasi ng snow yung cellphone ko. Tawagan ko nga pala si Tia Miding. Hello, Tia Miding. Nandito na po sa Chunglan. Nakabili na po ako ng baboy. Sige po. Ito nga pala ang lovebird ni Tiyo Manding. Papakainin ko muna. Ito nga pala ang grapes ni Tia Miding. Ayaw ko nang tikman. Sobrang asim. <laughs> Eto nga, mamimitas ako ng dahon. Pakain sa kambing ni Tiyo Manding. Dinamihan ko na para busog-lusog. Oh yeah. Pauwi na nga pala ako sa Shenyang. Baka hinihintay na ako ni Tiyo Manding. Dala ko na ang baboy ni Tia Miding. Nandito na nga pala ako sa bahay ni Tiyo Manding sa Shenyang.